Ano pala?
Init. Kain tayo, sabaw.
Kain kayo bago kami alis.
Ito yung inihaw na ano kagabi. Baboy, tapos ano, nilagyan na naman ng gulay.
Hoy, hugas kamay.
Ito, sitaw at saka uh, malunggay.
Doon ka sa taas. Sige na doon, doon ka.
Diba? Ayan.
Kanino to?
Diba? Bango. Kay Sky.
Tipid ang ulam pag dito sa bundok. <laughs>
Sarap. Ay, parang ano siya, Nay? Ano ba yun? Parang inihaw na manok. Ano ba yung lasa?
May inihaw, tapos may inadobo. Naluan ko na lang.
Ah, nilagyan mo?
Oo. Kay
Ano to kanina to?
Mm.
Ay, akin.
nagawa na eh.
<laughs>
Sarap ng sabaw, no?
Sarap ko sana eh.
Mas masarap yung mushroom
Hmm.
Nabusog na ako eh.
kagabi.
Lalo mag may mushroom na gano'n yan, no?
Ma, bakit parang gulay tayo
<laughs>
Eh, timplado na yung
lagi?
Lugaw tayo. Ay, gulay tayo lagi.
Oo.
timplado na yung karne.
Ayaw mo yan?
Tapos, ano pa,
Anong gulay tayo lagi? Ano pala to?
Ano pa yung halo niyan? Gulay ba yan?
Mm.
Hindi, hindi ka nga kumakain ng gulay?
Mm, kumain ako ng mushroom ah.
Ma, <laughs> hindi na naman, hindi naman yung gulay yung mushroom, ah.
Sama ka mamaya ate?
Saan?
Suwiin?
Sa weigh-in ni ate.
Yeah.
Pwede naman.
<laughs>
Para, yung nag-weigh-in din kayo sa ano dati? Yung sa ng district.
Mag... Sa, sa Ramon Magsaysay?
Hmm.
Hmm? Hindi naman siya kasama nun eh.
Hindi nga, pero ganun din ang gagawin.
Oo nga.
Mag-weigh-in sila.
Antay lang. Bibigyan ko kayo.
one twenty, one twenty, ala, ilan na ako nun?
Sana makapasok si ate sa height, I weight.
Ma! Yung height, yung height.
Ano ba siya? Pumsi siya?
Kung sa sparring!
Sparring.
Kung si sparring, di maintindihan kung ano.
Mana-knock out sa sparring! Medyo na-knock out ito.
Eh, siya gusto niya eh.
For experience niya na naka.
Hindi naman siya,
<laughs>
<laughs> para, para matuto na siya ma-knock out.
hindi naman siya nagpa-practice lagi.
Ang sakit siguro nun, ma.
Tapos gusto niya sumali pa sa Milo na hindi siya laging nagpa-practice.
Meron nga yung sasalian niya.
Kaya nga, Milo nga yung sasalian niya. Tapos di man siya laging nagpa-practice.
Lalo na ngayon, may pasok na siya.
Ano nga?